Hindi muna ako tumatanggap ng problema ngayon kasi fully booked na. Diyan ka muna sa nagbabasa.
Hindi mo naman kailangan magmadali. At hindi mo din pwedeng ipilit yung mga bagay na imposibleng mangyari. Enjoyin mo lang yung buhay mo sa ngayon. May tamang panahon para sa mga ninanais mo. Naniniwala ka ba sa tadhana?
Kung sino man dito ang may narating na sa buhay, gusto ko lang malaman saan kayo dumaan.